Oh, ayan po mga kabukid. Talaga naman. Ganda. Suwabe. Nakakainggit. Ayan po yung kanyang ginagamit na pang-insecticide, Exalt, insecticide, Brodan, at Propria. Ayan po yung kasama ng Propria, Bomb Flower. Tigtutak pay. <laughs> Nagmayat sibuyas ng kaluna din niya. Ayan po, at napakaganda ng sibuyas ni Mr. Ronald Paulino. Ayan. Ganda ng kanyang sibuyas at ang dahon. Oh, matigas-tigas. Talagang hindi masisira ng uod. Ayan. Oh, talaga naman. Nagpapatubig po si Mr. Ronald Paulino. Suwabe. Dito po yan sa paanan ng bundok. Watoy, maka 500 red bag. Oh, dito po yan sa paanan ng bundok. Oh, tingnan niyo po yung kanyang sibuyas. Oh. Lulusog pa ng dahon ng sibuyas na, oh. Oh. Kay Mr. Ronald Paulino po 'to. Dito po yan sa paanan ng bundok. Ayan, at nagpapatubig po siya. Suwabe. Uy. Ganda, oh. Aani na naman siya ng 500 red bag dito. Tingnan niyo po. Ayan po. Ganda. Uy, suwabe. Uy. Ganda ang kanyang sibuyas. Uy. Oh, tingnan niyo po, oh. Oh. Papaharbis na po 'to. Malapit-lapit na po. Hindi lang 500 red bag ang kanyang maani dito. Ayan. Oh, oh. Nagswabay. Mekos-mekos na yan. Oh, ayan oh. Suwabe. Laman ng kanya sa. Oh. Suwabe. Talaga naman.
Oh. Tatama na naman sa magandang ani si Mr. Ronald. Oh, tingnan niyo po, mga kabukid, oh. Talaga naman. Ganda ng sibuyas ni Mr. Ronald. Oh. Ayan, malalaki na. Malalapit na ang kanyang pa-harvest. Suabe. Ganda. Yun, oh. Oh. Kumayatin. Salt. Oh. Ganda ng dahon. Uy, suabe. Balin kaya magpaparot bigatan. Biro ko bayar ato yan. Dirbe. Oh. Oh, yun. Nagdakilain. Exalt po yung kanyang ginagamit dito na pang-insecticide. At saka Brodan. Oy, talaga naman. Tingnan niyo po yung sibuyas ni Mr. Ronald Paulino. Ayan po. Yung laman ng kanyang sibuyas. Alagang alaga. Mapapansin niyo po, walang uod ang kanyang sibuyas. Anong insecticide nga ba ang kanyang ginagamit? Yung pong Exalt insecticide at Prodan. Suabe. Yan po. Oh, tingnan niyo po. Talaga naman, suabe. Nice. Ayan po, mga kabukid, para makita niyo lahat tong sibuyas niya. Ayan. Malalaki na ang laman ng kanyang sibuyas. Oh. Nakaraang taon ay umani po siya dito ng mahigit 500 bags.
Tingnan nyo naman po ang dahon ng kanyang sibuyas. Talaga naman. Tingnan natin kung may kulay. Pag may kulay blue, Fortuna Blue or Pongo Free. Maganda talaga ang sibuyas pag hindi sinira ng uod. Oh, nay. Naglay na rin. Lusaw. Uy, Exalt sa kaburdan. Mga kabukid, tingnan niyo po.
Katatanggal lang niya.